Ito yung ano, kinakailangan matikman nyo to kasi kung hindi kayo napunta rito sa Krakow, ito yung special ano nila. Na typical na parang ano sa atin.
Special na bread, Shakoy.
Oh, yun oh. Ate, bigyan mo sila tigi-tigisa. Okay, sige.
Oo na, naintindihan mo ba?
Wow.
Naintindihan natin.
Oh. Sige, kuha kayo, kuha. Oh. Ayan oh. Diba naintindihan?
Oh, pero yung sinabi mo kanina idol na ano, itong dalawa na to, naloko.
Isa-isa. Oh, oh. Oh, di ba? Ayan. Oh.
Nagbibilang, hindi niya binibilang sarili niya.
Oh, ayan oh.
Kaya hanggang ngayon wala siyang tubig.
Ayan oh. Oh.
Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Siyempre kasama natin yung mga bagong dating, yung mga batang hamog. Ayun oh, totoong nagpapahamog. Ayun. <laughs> So itong dalawang to, hindi natin na-vlog, na sundo natin sa airport ito eh.
Hello guys.
So bibigyan natin ng chance. So followers ko yung asawa nito. So taga saan nga sa atin?
Shout out kay Casey, asawa ko sa Tarlac, taga Tarlac.
Ayun oh. Tapos yung isa, ayun yung isa.
Shout out sa asawa ko from Nueva Ecija.
Ayun oh, ang pangalan.
<laughs> Mary Ann Dison Cortez.
Ayun oh, ito eh sinundo natin kagabi to, tsaka yung isa. Ayan, ayan, mga giting natin
Ayos na, ayos na.
Shout out.
followers yan. So mamamasyal tayo ngayon mga kaligalig. Pupunta tayo sa Old Town, doon sa Old Palace, yung maganda yung history dito niyan. So tara, samahan nyo kami. Ay, ito na pala yung sasakyan nila. Ayan na.
Yan.
Oh, ayan na. Ayan, diyan na po sasakay yung ibang mga nagpahamog. <laughs> Ayan na sila, diyan na sasakay. Sasakay.
Ang laki.
Masungit yung driver, baka itcha tong isang to. <laughs>
Iba-ibang sa loob.
Ayan oh, kinakamada na po yung isa.
Galit na yung isa, oh.
Galit na isa si Europe.
Oh, tinitigan pa.
Puta, parang
Laki pa naman.
Oh, ikaw nga, ikaw nga.
si oh, tinan mo, kinakamada to si eto, kasama natin to si European Pacboy. <laughs>
<laughs> European Pacboy. Hindi siya Asian.
Polo na lang po yung page. Puta na yun.
Hindi siya Asian Pacboy.
Ayos, ayan na, ayan.
Matatawa yun. <laughs> Matatawa natin yan.
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Siyempre, naisaksak natin yan. Maliit lang eh. Eto na tayo. Doon tayo pupunta doon sa castle na yun. Inaantay pa natin yung ibang mga kasama. So ito, oh, mga batang hamog.
Shout out po, Kapampangan Pride.
Ayan, ayan, ayun, no, andito na sila.
Kasama po natin si Boss Idol ng Europe Maligalig.
Mamamasyal tayo doon sa loob na yun. So, kailangan maakyat natin yung pinakataas na yun, ano? Parang <laughs> hanapin natin yung iba kasi yung iba baka doon bumaba. So ayun mga kaligalig. Naglalakad kami tapos may dala itong tubig, oh.
Ito, gasolina.
Ayun. Ayun yung ibang mga batang hamog nauna. <laughs> Nauna. Pero kulang sa preparasyon. Mga hilaw ito. <laughs>
Walang gasolina sila, idol.
Wala, wala, wala. Ayun, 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 ayun. Ang mahinang nila lang to, oh. Hindi. Ah, isa lang sniper ah. Isa. <laughs> Oh.
Veterano dito yan.
Yeah, veterano dito, isa lang eh.
Isa lang sniper.
Tara. Itcha mo yung tubig ngayon. Ah, dito. Bigay-bigay mo yung tubig.
Okay.
Oh. Eto. Eto na po yung biyaya.
Bigyan natin ng ano.
Oh, itcha mo, itcha mo, itcha mo, itcha mo.
Bigyan ng biyaya.
<laughs> Ayun oh.
Yun, oh. Pilipini.
Kita-kita ng mga batang hamog.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ayun, ayun, ayun.
Bibi! At nakasalubong na po mga basang sisiw.
Ayun. <laughs> Mario. Ayan oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Ayun oh, ang mga batang hamog oh. Kumpleto yan oh. 14, panalong panalo. <laughs> Ayan oh.
Live sir, Facebook Live.
Ayun. Uy, live pala oh. Shoutout dun sa 10 million viewers nito oh. <laughs> Oh, may tao, may tao. So ayan, bibili tayo ng ticket dito, mga kaligalig dun. Bibili tayo ng ticket dun para sa mga kasama natin, 14.
And on the right is a castle one, so it depends. And the gardens are included for both of them. You can go there later, are behind the courtyard, and last entrance is at 4:40.
Okay. Super.
Proszę bardzo. You can take them up if you want.
Oh, okay.
No?
I know because it's on the ticket as well.
Okay.
And every 10 minutes you can go. It's an individual, yes, without the guide. It's audio guide in French. Yes.
Yes, we have audio guide in French, of course. And right now, we are here. You have to go up behind the church, turn left, enter to Castle 1 we have here on the right side. And with this ticket, you can enter to the gardens. Gardens are here behind the castle. And audio guide, you can take at the entrance.
Hi, good day. 16 person for armory?
16 adults, or do we have some kids with you?
Yes, adult.
Adults.
So what is the difference of 23 and 17?
17 is for children and for students, for example.
Mm-hmm. Uh-huh. Okay.
And we have next enter at 2 p.m. in 15 minutes. Is it okay for you?
Yes. So what is the next entry?
So we have enter every 10 minutes. Next enter is at 2 p.m.
Every
After that, 10 past 2.
10 minutes. Ah, okay, no problem.
Oh, yes. Okay, and in total it will be 368 zloty.
Yes, this.
So we have 400. Okay, so here we have 270.
Mm-hmm.
Idę, przyjdzie Maciek o 14:30. Powodzenia, pa.
Okay, and 30 for you.
Okay.
Okay, and right now we are here. You have to go up and behind the church, turn left.
Okay. Okay.
Enter to the armory we have in this corner.
Okay.
Okay, and this is for you.
Uh-huh. So
Number of people we have on the ticket.
this?
Here, yes. The bigger one.
What did I need to show? This or this?
Yes, this one.
This one?
Bigger one.
Okay, thank you.
Thank you.
Yeah. So yun. Dito kayo, lapit kayo dito. Kukumpletohin natin. Baka ano tayo. Ayun pa yung dalawa. Pasok tayo dun sa armory. Ito yung lugar na to, totong ano. Dito nung araw iniipon yung mga paparusahan. Oh, yung ditong lugar na to, sinasabi na kung sino yung mga may dapat na bigyan ng punishment, dito sila.
Ah. Ah.
Kasi tinanong ko rin yan sa iba kaya alam ko eh.
Oo, sir.
<laughs>
So, dito pinupugutan ng ulo, sir.
Oh, ay diyan dito, hindi pa rito, doon pa yun sa kabila.
Ah, okay.
Tapos yung hari pupunta diyan. Yan diyan, no, tatayo diyan, sabi gano'n, no. Asan is
Pero ano to, sir? Parang Chinese ano ba to?
Asa yung palaging
Oo.
Chinese temple ba to?
nakatingin sa...
Oo, ito. Diyan, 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 diyan pumapwesto.
<laughs> O saan na yung palaging nakatingin?
Ayan, diyan, diyan pumapwesto. Yan, tinatanong, nasan si Ubias? <laughs> Si Ubias. Dito tayo dito.
Kala ko, sir, dito sila.
Ayan, yung mga batang hamog. Masayang masaya sila, oh. Ayan, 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 ayan.
Ito, gawang Davao to. Guys, ito yung gawang Davao.
Mga ilang ano, di ba? Picturean kita. Doon ka dun, oh. Oh, bawal. So yung mga kaligalig, natatapos kami rito sa castle. Pupunta kami ng Old Town. Sasama natin din yung mga tropang bagong dating galing Pilipinas para maipasyal natin sila rito. Makita nila yung kagandahan nitong Krakow tsaka tong palace na to. Meron akong napuntahan. Sama natin sila lahat. Ito yung ano, kinakailangan matikman nyo to kasi kung hindi kayo napunta rito sa Krakow, ito yung special ano nila na typical na parang ano sa atin.
Special na bread, Shakoy.
Oh, yun, oh. Ate, bigyan mo sila tigi-tigisa. Okay, sige.
Ah.
Wow.
Naintindihan natin.
Oh. Sige, kuha kayo, kuha. Oh. Ayan, oh. Diba, naintindihan?
Oh, pero yung sinabi mo kay na idol na ano, itong dalawa na to, naloko.
Isa-isa. Oh, oh. Oh, di ba? <laughs> Ayan. Oh.
Nagbibilang, hindi niya binibilang sarili niya.
Oh, ayan, oh.
Kaya hanggang ngayon wala siyang tubig.
Ayan, oh. Oh.
Hindi niya binilang sarili niya.
Ah.
Sigurado wala yan.
Oh, di ba? Ito, tontuwa siya. Nagkaintindihan kami, di ba? Sa pagbigay isa-isa.
Ah.
Ayan. Yan ang special local ano rito.
Bilang, bilang, bilang. Basta 14.
14 yan, bilang niya. Nasa isip niya, binibilang ni ate yan. Ayan. Eh, yung mga ganito, magkakaiba yan. At saka to, magkakaiba ng, tignan nyo, magkakaiba.
Oh, ito may lunga.
Ayan, oh. Oh, kabayo, oh. Sa pambayad natin. Ano na yan? Ayan, sige, tama na sila. Oh, pumili kayo kung ano, kasi iba-iba yan, oh, may iba-ibang flavor yan, oh. Sino pa wala? Oh. Ayun, oo. Oh, di ba? Oh, kumpleto na? Ay, kayo, Joji. Ay, ko pa. Ayun.
Smakiem, proszę bardzo.
Aha.
Ten?
Sa'yo. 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 Ayoko.
Okay. Okay. Oh, ano ba kayo? Okay na kayo? Dito kayo. Isa-isa pa.
Ano?
Ah, Jess, Jutro.
Co jutro?
<laughs> Jutro. Siya jutro. <laughs> Sabi ko bukas ang bayad. <laughs> Okay. Dziękuję. Do widzenia. So yan ang Old Town. Papunta na kami doon mga kaligalig. Tapos ito yung mga tropa na iwan. Naiwan, kala namin. Ayun o, ayun o, <laughs> naiwan ng mga batang hamog. Ayo, diretso. Ayun. So ayan mga kaligalig, namahinga muna kami rito. Ayan, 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 ayan. Saka yun oh. Kulang kami ng tatlo. <laughs> Wala yung tatlo. Hindi kayo napasama rito sa grupong to. <laughs> Ayun oh. Di kaya sumama na dyan. Naku, patay tayo ngayon. Kaya natin makukontak ngayon yung tatlong yun. Yung dalawa, bagong dating galing Pilipinas. Yung isa, luma na. Buti kung magkakasama, di ba? Buti kung magkakasama, okay. Kasi yung bago magiging luma. <laughs>
Baka pa sa mga matatanda.
Pero kung wala,
<laughs> Wala. Hindi natin alam. Wala pa silang contact. Patay tayo ngayon.
Problema.
Problema. Eh, hanapin natin maya maya. Yun, no. Sumusunod siguro sa mga ganun. So yung mga kaligalig, natatapos yung ating paggagala at may nahiwalay nga yung iba. Ito, kompleto na. Kompleto na yung 14. Kompleto, uwi na tayo. Ay, naghihiwa-hiwalay eh. Ito. Kompleto na yung mga batang hamog. <laughs>
Nagkita-kita na pati mga batang sisiw.
Nagkita.